Um, sa performance po ni Chelsea.
Well, like I always say, uh, winning or losing is not the beginning or the end.
Mhm.
It is only a step towards your own, uh, you know, future, whatever it is that you do.
Mhm.
Chelsea is beautiful. I've seen her many times in person, twice, three times. She's perfect. But maybe this today, maybe it's not yet her time.
Mhm.
The winner was good.
Mhm.
And medyo spoiled kasi tayo eh. We always want to be winners.
Mhm.
Diba? And I think for the moment now, Chelsea is my winner.
Oh, okay.
Okay.
Ma'am, reaction na lang po na may bago pa, ah, yung title po niya is Miss Universe Asia. Ano po yung reaction natin na may bagong title po?
Uh, yeah, that's good.
Mhm.
They, they, they're being inclusive, so they want to do new things. In fact, I heard the crown was made here.
Mhm. Mhm.
Yes.
So ako naman, I, I like to go with the times. But of course, during my time, my time, it's always to be better than ever.
Mhm.
Kasi during my time, it was simple. It was not as um, under pressure. And, um, um, well, our prices were good. And our country was happy. And that's all that counts. And I worked and met a lot of very important people. Okay.
Thank you, ma'am.
Thank you, ma'am.
So yun po ang naging uh, mensahe or naging pahayag, reaksyon ni uh, Miss Universe nineteen sixty-nine Gloria Diaz dito sa ating kandidata sa Miss Universe twenty twenty-four na si Chelsea Manalo. So basically is nagustuhan at talagang nagandahan daw itong si Gloria Diaz dito kay Chelsea kasi nakita niya na daw ito ilang beses. At ang sabi pa nga ni Gloria Diaz ay uh, para sa kanya, si Chelsea Manalo daw ang winner. At uh, nagustuhan ko rin kasi itong kanyang payo at naging reaksyon ng sinasabi niya itong uh, journey ni Chelsea Manalo dito sa Miss Universe twenty twenty-four ay first step pa lang, okay? Kahit hindi man daw niya nakuha itong corona kasi hindi naman uh, itong pageant, itong Miss Universe is hindi lang naman ito po para sa Pilipinas. Okay? So one hundred twenty plus na bansa, so napaka ano, napakapalad mo kung ikaw yung makakasungkit kasi yung iba ay nag-aim rin po. Talagang uh, inilalaban rin nila ang kanilang bansa para makakuha ng corona. So basically is tama itong sinabi ni Gloria Diaz na hindi nagtapos dito sa Miss Universe ang uh, journey ni Chelsea Manalo kasi uh, basically is magkakaroon niya ng mga offer at mga, mga opportunities na magbubukas dito sa ating kandidata na si Chelsea Manalo. And the fact na siya yung Miss Universe Asia, meron na siyang titulo na mailalagay sa kanyang resume ay talagang uh, big factor yon at talagang may weight na ngayon ang pangalan na Chelsea Manalo dito sa Pilipinas. At ang sabi nga ni Chelsea doon sa kanyang interview ay kung uh, may offer sa kanya na maging artista or maging uh, actress ay talagang uh, tatanggapin niya. Okay, so open at bukas ang kanyang uh, sarili sa dito sa pagiging uh, ano artista.
At pinag-uusapan po natin ito mga kapolitika kasi kahapon lang is meron ngang lumabas na issue at pinagpipiestahan ng mga netizen online. Ito naging pahayag ng isang vlogger na kung saan is meron pa naman tayo malaki ang ating respeto sa kanya. Pero ang sinasabi niya na kung saan ay uh, iba daw ang naging dating kung uh, hindi si Chelsea Manalo yung ipinadala dito sa Mexico. Uh, for example, si Ahtisa or si McGarry daw ang ipinadala dito sa Mexico ay iba daw ang maging istorya or siguro yung placement ng Pilipinas. Okay, nakapagtataka lang mga kapolitika kasi itong mga vlogger na ito, hindi ba nila alam na ngayon is napopolitika na itong Miss Universe? Hindi ba nila alam na kung saan itong uh, kahit gaano pa, kahit magtumbling pa itong si Chelsea, itong ating kandidata dito sa kailang beauty contest, ay talagang hindi na mangyayari po na uh, mataas ang placement ng Pilipinas kasi nga iba na po ang may-ari. Okay, so kahit yung pinaka the best of the best pa yung ating ipapadala dito sa Miss Universe ay wala pa rin pong mangyayari dyan mga kapolitika. Okay, so mali itong sinasabi ng vlogger na iba daw ang maging kapalaran ng Pilipinas or iba daw ang maging istorya kung si Ahtisa Manalo or si McGarry ang ipinadala dito sa Miss Universe. Okay, so basically ay uh, yung masasabi natin dito sa naging komento ng isang vlogger ay sana wag na lang po siya, maging sensitive na lang po siya dito sa nararamdaman ni Chelsea kasi nga uh, na-interview niya na, so ibig sabihin tinuturing siya ni Chelsea Manalo na kaibigan, and then ngayon ito na ang pahayag niya sa social media. So parang hindi naman siguro maganda yun. Okay, so yun po ang ating masasabi. So ano po ang inyong maging reaksyon dito sa naging uh, pahayag ng isang vlogger na kung saan is dapat iba daw ang ipinadala dito sa Miss Universe twenty twenty-four? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.
Ano kaya sa feeling niya na ini-interview niya si Chelsea Manalo, hindi ka kaplastikan? Ano sa tingin niyo guys? Panoorin po natin ang kanyang uh, komento sa kung bakit si Chelsea ang pinadala sa Mexico.
Kung si Ahtisa Manalo tong pinadala natin ngayon dito sa Mexico or even si Christi McGarry, tatlong linggo nitong mula November, mula October twenty-nine to November eighteen, siguro hindi na tayo matutulog. Talagang ganun kaingay yung dalawang yun. 'Di ba? Kasi tingnan mo, sino pinanalo nila si Denmark, 'di ba? Barbie looking. Eh sino pang closest Barbie looking natin ngayon dito nung nakaraang M U P H? 'Di ba? Si Ahtisa, 'di